Hello guys, good morning. Dito naman tayo sa bukid guys. Maglalagay na naman tayo ng fertilizer para sa bunga ng palay. Yan, ito, ilagay, ito yung ginagamit namin dito guys. Ito yung ginagamit namin dito. Ano ba yan? Ito na guys, ah, yan. Ito yung ginagamit namin guys, oh. Urea Viking. Viking. Yan, Viking. Ito siya guys, ah, forty-six zero zero. Yan ang ginagamit namin na pang, ayan, forty-six zero zero Viking guys, yung ginagamit namin pang, ah, ang tawag doon, pampataba ng bunga guys. Yan, yan, ito ginagamit namin pampataba ng bunga. Kahit na ano, hindi ka na kailangan na gagamit ng spray na pampataba ng bunga, ito na lang gagamitin mo. Yung zero, ano, forty, urea forty-six forty-six zero zero. Ito mabisa sa ano, palay ito. Ito yung lagi ginagamit, ginagamit namin lagi dito guys, mula nung bata pa kami hanggang ngayon na nagbubukid kami sa halaman, mga sitaw namin, yan, kalabasa, mga upo. Ito ginagamit ng, eh, yung ginagamit namin, yung isa naman, yung fourteen, yung Atlas. Ah, ito para naman sa palay, para tataas yung palay mo at gaganda yung bunga niya, pataba sa bunga. Habang bata pa siya, ito na gagamitin mo. Napapalabas lang yung bunga, yan ang gagamitin mo, pataba niya. Dun sa bunga guys, oh. Pupunta na naman ako doon. Yan, iano ko na naman siya. Eh, lalagay ko na naman. Yan guys. Ano isang araw kasi guys, nandito ako. Ako yung ano, yung nag-ano ako, yung tawag doon, ah, nagpatubig. Ngayon, natapos na ako nagpatubig guys. Ito naman yung ano natin. Maglalagay ito ng abono. Kaya kailangan mag-prepare na naman tayo ng jacket. Yan, magja-jacket tayo. Ayan, susuot natin muna yung jacket natin guys para protection sa init. Init sa palay para hindi tayo maano, masugat kasi masyado magaspang na yung mga dahon niya guys. Kaya kailangan magja-jacket tayo ngayon. Ayan, jacket muna tayo guys. Prepare na tayo sa ating ano, gamit para hindi tayo safety tayo sa bukid. Ayan, gagamitan natin ng pantalon. Ayan, pantalon tayo sa bukid guys. Ayan. Ayan, shout out sa lahat ng ano, ka-farmers dyan. Ayan guys. Dito naman tayo sa bukid. Magano na naman tayo. Mag-aabono. Ayan. Yan natin, abonohan naman natin. Para ayan, hello, hello guys. Ayan, lagay na naman natin yung ano, yung fertilizer dito sa timba. Ayan. Lagyan na natin yung timba.
Yan. Lagay tayo ng safety guys para hindi tayo maano sa bukid. Ayan. Bubuhos na natin dito sa timba guys. Oh. Uy, sobra na guys. Sobra. Yan. Viking. Shout out sa Viking Urea forty-six zero zero. Itong gagamitin natin guys, pampataba ng palay. Ito. Yan. Baka naman sa Viking yung ano natin dyan. Yan o, Viking forty-six Urea forty-six zero zero. Ito yung ginagamit namin, mabisa to. Mula bata pa kami, ito nang ginagamit namin para sa palay. Pinakamagandang gamitin to guys. Pampataba ng bunga guys. At pampataas ng bunga. Ay pampataas ng palay para gaganda yung bunga mo, bunga ng palay. So guys, oh. Viking Urea forty-six zero zero. Yan, pinakamabisa. Yan guys. Maraming salamat guys sa panonood. Yan, thank you guys. Thank you, thank you. Gagawa na tayo guys. Magtatakip na tayo ng ano. Pupunta na tayo sa bukid.